Hi guys! Good morning! Katapos ko lang mag-toothbrush. Magkape tayo guys. Mga pita guys. Naluka-luka na naman ako guys ba? Sa kabuntagon. Mga pita ninyong tanan. Maayong buntag! Maayong buntag sa inyong tanan! Mga pita ninyo. Mamaya guys, mag-ano ako ng halaman ko sa likod. Magtatanim ako ulit ng kamatis. Mm.
Choose Nankid OptiPro with B. lactis Probiotic.
Sayaw muna tayo guys. Habang nag-aantay ako ng kape ko. Mainit. Tayo. <laughs>
Sa tuwing nakikita kong magkasama na tayo, naiinis ako't nasisira ang
Hindi ko bet yun guys. Gusto ko yung mga pangmatanda na kanta.
Ano bang ginagawa mo? Parang problemado ka. Iniwan ka ng asawa mo, ipinagpalit sa iba.
Sa iba.
Masakit talaga sa first time, pag-iwan ka ng asawa mo, ipinagpalit ka na.
<laughs> Mga pita ninyo guys. Nabuang na po ko ba?
Iwanan ka pa, na nasakit ang katayana. Gamutan ko sika, masakit ang katayana. Gamutan ko sika, kung nasakit ang katayana. Gamutan ko sika, masakit ang katayana.